Hello mga bay. Samahan niyo ko at kukuha ko ng mga hinog na pipino dahil gustong gusto itong kainin ng manok at pato. Ito yan ah. Yan, madami na siyang hinog. Gustong gusto nila itong kainin. Yan, inaabangan talaga nila yan. Dito sa ilalim meron pa. Sana walang ano, walang lapinig. Yan, hilaw pa. Dun sa pinakasulok-sulukan, may mga hinog. Oops. Abutin ko muna. Layo. Ah. Gustong gusto nila to eh. Gusto nilang kumain ito. Oops. Ayan. Yan. Oops, nalata na. Hinog na kasi. Oops. Agoy. Oops. Ayan. Ayan, nadurog tuloy. <laughs> Papakain ko to sa kanila. Tik, tik, tik. Krrrr. Tik. Ayan o, tingnan niya ha. Tingnan niya. Yan, nag-aagawan yan. Gustong gusto nila yan. Ito pa. Tik! Tik! Hmm, ito pa. Pa, tik. Tik, oh, tik. Uy, biglang nawala. Sino yung kumain? <laughs> Gustong gusto nila yan. Meron pa kasi doon sa kabila marami kaso masyadong maputik. Kaya sa susunod na naman. So, yan lang guys. Ay, si Bik Bik! Na naulahi. Sayang. Hanggang dito na lang. Thanks for watching.